Minsan, hindi natin nakikita ang mga prayer natin ay may kasagutan na pala ang Panginoon. At masyado lang tayo nagmamadali sa mga prayer natin. Gusto natin kaagad ay instant na ibibigay ni Lord sa atin. Lord, bigyan mo naman ako ng pera. Lord, kailangan ko ng pera. Pero anong binibigay sa'yo, sabi sa'yo ng Lord? Magtrabaho ka, anak, at magkakapera ka. O, di ba? May kasagutan agad si Lord. Diyan yung trabaho, magtrabaho ka. At kung hindi ka magtatrabaho, hindi ka magkakapera. At hindi naman pwede na instant ka agad na meron. Para mo nang ginawang magikero si God, di ba? Kasi kung gagawin niya sa yun, hindi na siya holy, di ba? Paano naman yung mga patas na nagtatrabaho ng maayos, yung mga nagbi-business? Kung ikaw mismo gusto mo, minamagikan ka lang ni Lord. Hindi ganun, kapatid. Kasi hindi na magiging patas si God kung gagawin niya yun sa'yo, di ba? Ngayon, nagpe-pray ka naman ng patience. Nung nag-pray ka ng patience, binigay niya yung asawa mo, di ba? O yung anak mo, di ba? Na makulit. Tapos galit na galit ka sa asawa mo <laughs> kasi pasaway. Pero ang prayer mo kay God, patience. O di ba, binigay ka agad sa'yo ni Lord ng kasagutan sa mga prayer mo. Dapat matuto kang kumilos at matuto kang maghantay. Kasi kung di ka kikilos, hindi mo makikita na may kasagutan na pala ang Panginoon sa mga prayer mo. Hindi pwedeng ang prayer mo ay money tapos nakaupo ka lang dyan. Kung ang prayer mo ay wisdom, binigyan ka ng Diyos ng school. Pinag-aaral ka niya, mag-aral ka, di ba? Mag-aral ka ng salita ng Diyos, ng Bible. Kasi gusto mo ng karunungan eh, kaalaman eh, mag-aral ka. At doon natin nakikita sa lahat ng prayer natin, may kasagutan ka agad si Lord. God bless, kapatid, at ingat.